Mga kaisan, nagkasabay-sabay na po ang pitas ng ano, ng papaya, sitaw. Mm, yan. Hinog na po yan. Mm, yan. Ah. Order po ito. Yan. Tapos ay may reregaluhan din po tayo. Dadalhin po natin sa Lucena kay tita. Yan. Sin po ay kahapon ay tayo po ginabi. Ayan. Bale, hindi na tayo ano eh, hindi pa ulit tayo nakapagtanim ng Red Lady eh. Tayo pa man din, pero may pala na po tayo. Aba, pagkakabigat po, ay akala ninyo eh. Aba. Yan po ay ano, sinta. Yung ito po, Red Lady oh. Yan. Nabuhal na nga po mga kainsan oh. Yan. Nabuhal na po oh. Gawa ng yan, sayang ay. Oh. Yan, gawa po ay nabuhal po ba. Papakain po natin sa baboy. Ara na mayan ng taas. Papaakit ko kay Bunso are. Are, ang maganda po. Are, ang red, red Lady. Ay, Red Lady number one mga kainsan. Oh. Walang uuna sa Red Lady. Ito po yung pinitas natin ka makalwa. Yan, nakatago po. <laughs> Dadalhin ko na po ito. Eh, puro ano, yan. Ah, ah. Ah, ah, ah. Pag po kayo magtatanim, may isuggest ko. Yan po. Ah, ah, pagkakahusay ng lasa. Oo, ma'am. Yan ang husay po ng lasa niyan. Oh. <laughs> Yan mga kainsan. Bali po ito ang nakuha nating papaya. May putihin pa nga palang talong doon mga kainsan. Baka po tayo sasaglit din laang ng talong doon sa kabila. Yan. Ito po ay paborito ng anak ko. Ilalagay mo na sa rep, tapos lalagyan ng kaunting gatas na malapot-lapot. Ah ah. Sino nga bang kapitbahay ko ang nabili? Pag po kapitbahay ay hindi ko na binibinta ay. Pahingi na lang po ay ako'y nahihiya. Yan ang ulan na naman po. Titingin lang po tayo ng uh, talong din eh. At uh, sayang naman po at uh, baka gumulang ay wari ko mayroon pang pailan-ilan ay. Ay sayang. Oo, aba. Ay kaysa gumulang ay di hindi mo man naman madala sa prosit kakaunti ay di pamigay mo na laang. Mabubusong mga kainsan sabi sa amin. Ano, hindi ka sabi daw ay ano, pag gayon ay ano, hindi ka pagbibigyan ng ani sa susunod. Kumbaga ay ano, yun ang sabi lang sinasabi ng nanay at tatay. Pag ikaw ay madamot, ay hindi, hindi yan bubunga. Oo. Hindi magbubunga ng marami.
Eh, ewan ko lang kung totoo. Kami ta ay ano ah, kung maaari ay basta pinapahingi namin eh. Yan na may blessing po ay. Are na lang ang ulan. Araw-araw halos ulan ay di. Blessing na po are. Kan, dito na po tayo sa ibaba. Sa talungan. Ay. Kaisan, hindi ka ba natambay? Ah, ah. Hindi po. May nag-comment nga din eh, kung ako daw ay natambay. Kung bakit eh, ay hindi po. Ako po ay ako. Gawa ng hindi, eh, hindi ko po ano. Hindi ko gawi. Kung bakit tutulog maghapon. Ay hindi po. Gawa ng sayang po ang oras. At ay, ang kulang nga po ang oras ay. Tutulog pa maghapon. Siguro pag pagod na pagod, pwede magpahinga. Pero ako pahinga po pag ano, pa, pag uh, linggo. Family day po. Siyempre, importante po ang pamilya po. Ah, ay, wari ko'y pagkakadami natin mahaharvest. Bukas ko na ito siguro haharvestin kaya. Ah, ay, ang dami na ay. Oh. Ah, ah. Hindi po dumating yung ating... May kausap po ako dito magtatabas. Mag-iilalim ay hindi dumating. Nauulanan. Mm, dalawa sana ang kausap ko po ay hindi dumating. Oh. Yan, talong. Talong ni Kainsan, lumalaki na. Mm. Lumalaki na po uli. <laughs> Ah, kaya naman aanihin uli natin dito mga kainsan. Sinasabi ko sa inyo. Oh, yan. <laughs> Ay, anong ganda. Ay, na, ay na nga. Oh, marami nga. Mm. Ah, ah. Ay, simula na naman. Ah, pagkakagara, berdeng-berde pati. Ito na may ano ay, kargado po ito ng ipot ay, dalawang daang ipot, dalawang daang sako. Aba. At alam kong patatagalin ko po ay. Yan, ang dami pala mga kainsan, kailangan pala yung sako. Aba, ay hindi ko nga ba sukat akalain. Mm, yan, ang dami po pala. I, I. Ay bukas ay haharbisin natin ito, maramihan. Mm. Oh, ah, ah. Ay, naku po. Ay kailangan pala yung sako mga kainsan. Akala ko'y sumaglit lang ako. Mm. Yan ang sinasabi ko po. Blessing po ito. Kaya lang ay gubat. Ah, ayan. Sinasabi ko nga ba. Mm.
Ah, ay, hindi kakayanin. Da, ay, walang Diyo. Ay, anong dami pala. Ay, aagapan ko po bukas. Hmm. Ay, naputol na. Maaga po tayo bukas at ang dami po palang pitasin din eh. Magagrass cutter po pati tayo bukas. Oh, ah, ah. Ako na po muna yung magagrass cutter hanggat wala pa po yung ating kausap. Ayan, mga kainsan, ang talong. Mm. Ay, dagsa. <laughs> Ay, naku po. Oh. Dagsa ang talong. Ay, na ay. Sus Maria Joseph. Oh. Ay, sa isang linggoy. Uumay na naman tayo kapipitas sa isang linggo. Pero pangako ko bukas, gagaskatirin ko po ito. Ako na po ang dadali. Oh. Ay, dagsa pala. Mm-mm. Kaya naman na. Kailangan pala mga kaisan ay sako. Nautas na. Ang parsid ko talaga ay, ang pipitasin natin ay ano. Ang pipitasin talaga natin ay pangalan na rin. Sitaw. Ay naay naman po pala. Ah, ah. Oh, ayun pala ay dagsaan ang bunga. Hmm. Jesus Maria Joseph. Hmm. Pag po wark yung magkakaigi mga kaisan yung ating maraguso, yung ating ano, ampalaya. Pag yun ay nagkaigi, magpaparami po tayo susunod. Maganda rin po ang kitaan daw sa ampalaya eh. Sabi, ah, pagkaganda na po ng ating ampalaya. Hindi ko pa kayo na-update. Gusto ko i-update ko po kayo ay pagpipitas na tayo. Mga kaisan, simula na po tayong mag, ano, magpitas po uli ng sitaw.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan.
Dagsaan na mga kaisan, dami natin pitas sa taas. Mga kaisan, saging po, nahinog na. Ah, nahinog na din eh.
Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan.
Kambal oh. Kakain merienda po muna at talagang lakas po ng ulan. <laughs> Babagyo-bagyo po ay. Hmm.
Ang tangi kong sandata ay ating Pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala, manalig ka at magkaroon ng lubos na mga biyaya. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan, hanggang sa makamtan. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan, hanggang sa makamtan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan.
Ah, may thirty kilos na po aray. Ah, eh. Uh, mga kainsan, nangangalahati pala ang tayo. Ah, ay, baka rin may ilang kilo na aray mga kainsan. Eh, hindi ko biro ini-expect na pagkakadami pala. Doon pala ang tayo sa kalahati. Baka po tayo abutin ng gabi. Ah, ah. Ay, baka may fifty kilos eh. Kasi sino ba ten kilo? one, ten, twenty, thirty, forty, fifty. May fifty kilos na nga po ari. Ah, ah, ay baka po pala abutin ng mga seventy kilos ang madadali natin ngayon. Pangatlong pitas po ito, ay lalo pang apat. Kukuha po tayo ng mamimitas. Dalawang tao, hindi po kakayanin. Kanina kanina pa po ako ay. Dalawang tao pa. Ayun, ay antay lang tayo ng dalawang linggo. Bubunga na rin yung labak. Mabilis po itong sitaw.
Bukas ko na rin tapusin mga kaisan, gabi na. Yan, bilis dumilim eh. Nasa kalahati pa lang tayo. <laughs> Alin dyan. Gabi na. Hindi ko na ano, hindi ko na aninag ay ibibiyahe ko pa po ito. Pag hindi bukas sa maga mamaya, magtitinor pa tayo. Ay gagabihin maigi. Saan pa nga ba tayo may sitaw? Din eh. Yan, tama naman mga kaisan. Puro bulaklak yan. Yan. Puro bulaklak. Tapos ay puro bunga. Ayan. Mm, hala. Mm. Mm, puro bulaklak po. Sa makalawa po, mas marami. Kakayanin kaya mga kaisan ng isang dala. Sana kaya natin mabigat din po ito eh. Kaisan, hindi ko pala kaya. Ang bigat po. Ah, ah. Ah, isang bunto naman ay. Dadalawang kaunin ko po aray. Hindi kaya ay. Ah, mga kaisan. Good night na po. Pauwi lang po natin. Naan na po ating mga produkto. Yan. Mga ayan, sitaw, papayang malalaki. Yan. Gabi na. Ah, mga kaisan, good night na po. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Yan mga kaisan, ito nasa bayan na po tayo. Kararating lang. Ito na po yung ano, yung uh, huli po natin kagabi. Ay akin mo nang ipipreser. Salinan ko na siguro po gagatan. Yan, nilagyan po ng uh, luyan dilaw. Puro hito po. Ang dami. Hmm.